Ganda nga po no!
Yes, yes, yes! Anong kailangan mo?
Ah, eh, si ano, si, ah, si, si Brooke, si Brooke ho.
Eh, sino? O, bakit?
Kasi oh, yung, ah, si, si Kermit ho ako.
Eh, ano ngayon? Wala akong pakialam kung sino ka man Pilato. Ang tinatanong ko ang sagutin mo. Anong kailangan mo dito?
Eh, kasi oh, si, ah, si Brooke pinagawa tong plancha nyo.
Oh!
Eh, Jerry na ho, di-deliver ko na ho.
Akin na, magkano?
Ah, <laughs>
Ah, wag mo kami tatagayin. Magkano?
ah, sandali lang ho. <laughs> Eh, sandali. Kay Brooke ko i-deliver dahil siya ako nagpagawa.
Aba, diskumpiyado ka ba sa akin?
Oh, hindi naman sa ganun, Aling Tikang. Yan ba naman pagmumukha? <laughs> Yan ba naman pagmumukha nyo eh? Hindi ko pagkakatiwalaan. Hmm. Uy, gandang dimple nyo.
<laughs> Talaga? Ah, wow, ano pangalan mo?
<laughs> Ah, uh, Kermit ho. K E R M I T.
Wow! Americano! <laughs>
Oh, yeah. Oh, um, Mercano. <laughs> Yeah.
Ah, tuloy ka, iho. Alam mo naman ako, pinipili ko lang mga taong pinapapasok sa bahay namin. <laughs> Basta Amerikano, pinapapasok ko.
Mercano ako.
Halika, iho, tuloy ka.
Salamat ho. <clears throat> Salamat ho.
Tuloy, Kermit, tuloy, Kermit.
Salamat.
Ay, Brooke, asikasuhin mo nga to Americano.
Uy! Hi.
Kermit, sandali lang ha, may asikasuhin ako sa kitchen.
Ah, Aling Tix.
Ah.
Salamat.
<laughs>
Oh.
Gawa na?
Oh, syempre, alam mo naman pamilya namin eh. Yung mga uncle ko, mana lang sa akin yun. Genius! Ay, ay, ay.
Oh, talaga?
Okay?
Patatestingin ko.
Oh, gusto mo, testingin mo na yan.
O, sige, tetestingin ko. Umupo ka muna.
Ah.
Sandali lang.
<laughs>
Uy! Yari ni plancha!
Oo nga eh, testingin natin. Umupo pa sa lapag.
Hmm? <laughs> Hi. Anong pangalan mo?
Pakialam mo.
Ah, ah, wala naman. <laughs> Tatanong lang ako. <laughs> Pahiya ako ron. Hindi, anong pangalan mo?
Tatum.
Hmm, ganda. Ganda pangalan. Nice name. Tatum.
May crush ka sa akin, no?
Ha?
May crush ka sa akin.
Ako? Wala, wala. Wala.
Wala. Ang ibig mong sabihin, wala kang crush sa akin. Itong gandang kunto, wala kang crush sa akin.
Eh, sa, sa, sandali. Ang, ang ibig sabihin yung ano eh, kasi pag... Uh,
Ikaw eh, sobrang dada na dada. Ito.
sandali lang. Mm, mm, mm.
Brooke! Ano yan?
Ewan ko.
Ba't ganyan?
Ano yan?
Ewan ko, tinatanong nga kita. Tatanungin mo ko, tinatanong ko nga kung ano yung nangyari.
Kermit!
Ha?
Kermit, halika nga rito!
Eh, bakit? Bakit? Ah, bakit, ha? Ha?
Tingnan mo. Tingnan mo pinagawa ko sa inyo.
Oh, ano nangyari? Ba't, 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 ba't nagyelo?
Ano yun, ha?
Ako tatanungin mo, pinagawa ko nga sa inyo to dahil ayaw mag-init, tapos ngayon nag-yelo!
Ay! Yung plancha nag-yelo? Oo nga, no? Genius, ah.
Yay!
Ani?
Galing, ano?
Eh, hindi ba natin talaga pwedeng palitan ang pangalan ng anak natin?
Ah?
Barso. Tunog preso talaga.
Naku, tumigil ka nga dyan.
Hmm.
Kung anong gusto ng pamilya, yun ang masusunod.
Sabi ko nga eh. Hmm. Grace, bilisan mo at baka lumabas na yan. <laughs> Nervous na naman ako. <laughs>
Ano ba't natataranta ka dyan? Relax ka lang. Don't panic. Sisiw lang to.
Sisiw-sisiw ba itong mga anak mo? Dalian mo at baka lumabas.
Come on, let's go!
Ay,
Ano ba naman? Kanina pa kami naghihintay dito.
nandyan na, nandyan na, nandyan na. Sorry, sorry. Nandyan na. <laughs> Mga anak, mga butiki lang kayo ha. Puro buhay ang katapat nyo. Bilisan nyo ang pagkain. Tira, tira, tira.
Ano ba? Wala ka na bang ibang mahayaan sa mga bisita mo? Kundi itlog at saka hotdog.
Ah, hindi na ho kayo mga bisita eh. Sampung taon na ho kayo rito eh. Permanent resident na.
Anong ibig mong sabihin? Hindi na bisita ang trato mo sa amin? Aba, masama na yan! Hindi ko gusto!
Mm-hmm. Ah, ah, eh, ah, ah, hindi na. Kapamilya na. Ah, kadugo. Para nga tayong tatlong triplets eh. <laughs>
Good!
Good, good, good.
Mm. Ayun.
Andy!
Darling. Mm. Mm. Wow! Signal number five. Morning delight. Sandali lang. Uh, I'm coming. I'm coming. Darling, I'm ready. I'm ready again.
Mm, mm, mm. Susugod-sugod ka eh. Nakapagluto ka na ba?
Ah, kumakain na silang lahat. I'm ready.
Nakapaglaba ka na ba?
Pati damit ng kapitbahay nilabhan ko na. Nakasampay na. I'm ready.
Nakapagplantsa ka na ba?
Planchadong planchado na lahat. I'm ready.
Nakapaglinis ka na ng bahay?
Malinis na lahat. Pati silong. I'm ready, ready.
Eh, yun naman pala eh. Ano pa hinihintay mo? Pumasok ka na sa trabaho, pumunta ka na sa punerarya.
Mm, akala ko happening na naman.
Happening. Ang dami-dami mo ng anak eh.
Kaya tadadalit ako. Lumambot. Lumambot ang ilong ko. Ay.
Don Serafin, siguro by this time, nasa inyo na ang mga alahas. Excited na ako. Pwede na bang makita?
Ah, eh...
Anong ae? Bakit hindi ka makapagsalita?
Huwag mong sabihin may nangyari sa mga alahas na yan.
Meron na nangyari.
Ano? Paano na yan? Pagtatawanan ako ng mga society editors. Ano na lang sasabihin nila? Na ako ay isang mayabang? Sinungaling? At hindi ko kayang bilhin ang mga alahas ni Princess Diana?
Eh, kung ano naman eh, yung mga alahas, eh, insured.
Hmm. Kung insured nga ang mga yan, dapat ako ang tatanggap ng insurance money. Ako ang naperwisyo.
Alam ko, mapag-uusapan ho naman natin yan eh.
Dapat. If you don't come across, I'll sue you for damages.
Maasahan ninyo.
Julita!